Hello mga ka-super. Sino ka girl? <laughs> Laki ng aking shades, di ba? Nakakaloka. <laughs> Kasi napakainit, nakakaloka. Dito ako sa Shell, papagas, tsaka nagpapahangin. Baka maplatan na naman tayo ng gulong. Ngayon, pupunta tayo sa Puregold. Hakot everyone. May 1 na mga ka-super. Ang bilis ng panahon talaga, no? Pag super, super busy tayo, ang bilis ng panahon. May na naman. June, July, nako, malapit na tayo mga lahati ng taon. Parang kaka-New Year lang, kaka-Valentine's Day lang. Ngayon, May na naman. Labor Day pala. Happy Labor Day sa mga manggagawa. Ayun. So, punta naman tayo sa Puregold. Hakot everyone. Mukhang maraming tao dito sa Puregold, ah. May event siguro. Oh. Puno na ang parking, ah. Waiting, oh, pila. OMG. Daming mga nakapark. Dito na daw sa likod. Buti open. Dito na kami daw sa likod. Ayan. Binuksan nila ang parking sa likod. Ano meron? Wala namang event doon eh. Dito tayo. So, ayan. Nakapark na tayo. Mainit pagbaba. <laughs> Ang problema ngayon ng mga tao, no? Ang init. At tingnan mo yung ating buhok talagang ano. At meron akong tubig na lagi dala. Lagi tayo magdadala ng tubig. Iwas heat stroke. Kunti lang naman yung hakutin ko ngayon. Yung mga lista lang, tsaka may mga advance order na ako sa Puregold. Mga ano kasi ngayon eh, pansit canton, mga noodles, mga hair care, ang mga participating items ng Hakot Everyone. So medyo haggard tayo ngayon kasi ang dami nating stress. <laughs> Ang dami stress sa life. Nakakaloka. Ang hirap pag mag-isa ka lang nagmamanage lahat ng mga bagay-bagay, no? Mapapamilya, mapanegosyo, mga ano, ano-ano pa. So, ayan, yun na. Problema naman ni Madam SD. <laughs> Wala naman problema, hindi kakayanin. Laban lang talaga. O siya, pasok na ako dun. Pasok na tayo sa Puregold. Kala ko dito sa Puregold ang haba ng pila. Madaming tao, hindi pala. May mga gumagamit ng parking kasi may mga church, may mga taekwondo, kaya yun, full parking. Pina-reserve ko. Yan. Papa-COD ko na lang to para unti lang yung ating dali pa uwi. Serbon. Dagdag ako ng mga pang COD soft drinks.
Si Kuya. Sa likuran ng baho pala dito. Ano ta?
Oo, ang ano namin,
Naubos? Ako ay nagbukas ulit ng gate. Bakit? Dahil tumawag sa akin si Ice Ice Man, parating daw sila. Iba na ang <laughs> cycle ng delivery, alas 12. Nakakaloka kasi kanina hindi nila nakayanan umangkat sa planta. Haba ng pila, kalaban nila mga malalaking truck, hindi talaga kinakaya ng supply. So maghapon, wala kaming ice tube. Ang dami naghanap. Yan oh. So niready ko na para pagdating ni Iceman ay mailagay na lang agad niya. Sabi niya 12 parating kasi sabi ko magko-close na ako ng 12, inantok na nga ako. Eh baka parating na yun. Niready ko na lang para mabilis. So kanina, naghakot everyone ako sa Puregold. Hindi pa natapos ni ate mag-display kanina kasi nag-out na siya. So ito. Yung ibang hinakot ko ay pina-COD ko bukas yung mga pansit canton, mga ibang mga soft drinks kasi marami masyado nang mabigat sa car kaya pina-COD ko na lang. So ngayon, napakainit pa din. Oh, bukas pa rin tayo ng ating mga ceiling fan. Kahit gabi na, alas 12 na, ang init pa din. Pero mahangin sa labas. Ang sarap mag-stay sa labas kasi mahangin. Yung ating mga tubig dito ay lagi nagkakaubos kasi nga tubig is life ngayon. Ngayon mainit. So, may bumibili pa. Iceman. Diyos mio, Marimar, anong oras na? 12:15 a.m. oh. Ay, naka. Kadugay, oy. Kadugay, oy. Antok na ako talaga, oy. Aminin ko natulog na lang, kakaantay din sa ice. <laughs> Kadugay, oy. Uy, kaya? Dandahan lang. Isa't kalahati, bukas wala na tong supply. Pahirapan sa planta. Talagang pila-pila. Kaya maghapon kanina wala akong ka-ice-ice. May gawa sa yung buo. Gumawa sa Super A kaso hindi naman ganun kabilis magpatigas. Yan. Isa't kalahati. Ang kasya dun sa malagayan. Yan pa. Dandahan ka lang. Dandahan lang. Sakto bukas, opening, may yelo na agad tayo. May tube ice na agad. Yung isang sako, 160. Ang kalahati ay 80. Kaya 240.
Grabing hanap buhay itong mga laborer na ito. Happy Labor's Day ah. Grabe sakripisyo din nila eh. Mga pumila sa planta. Kaya wala talaga tayong choice. Hindi natin pwede silang awayin. Kasi sila din eh hirap sa pag-angkat ng mga tube ice. Ang sarap na na-sleep na miming ko. Oh, kaway-kaway pa buntot. Bigyan natin ng soft drinks. Soft drinks, anong gusto nyo? Oh. Labor Day. Labor Day treat. Kasi anong oras na? <laughs> Sana all may pa soft drinks. <laughs> Thank you. Okay na? Thank you ah. Bukas wala na yan. Next bukas na ulit. <laughs> Thank you. Makakapahinga na tayo. Miming, pahinga na tayo, Miming. Ngayong May 1 mga ka-super, Labor Day. Time check tayo muna, 12:30. So, kakabilang-bilang ko lang ng ating sales, grocery kasama ang mga GCash payment. Pinambabayad nila dito sa ating tindahan na GCash. Hindi kasama ang GCash cash in, cash out. Ngayong May 1, naka 20,142 tayo. Wow, bongga. Ang dami namin na-receive ng mga tig-isang libo tsaka mga bills. 120s, 50s. Ang dami din mga nag-GCash payment ngayon. Umabot tayo ng 20,142. Yan. Thank you, Lord. Thank you so much, mga suki, mga tumer ng Rosejamminimart. At syempre sa ating mga pampaswerte, ang ating mga super mingmings. Ayan. Okay, so it's time to sign off. Thank you for watching. Bye-bye. Laki ng delivery truck ni ano. Wow! <laughs> Ito na yung ating pina-COD, mga kanton. Oh. Kasalo pa ko. Ayan. Puro kasalo pak na to. Chili mansi, kalamansi. Lucky Me beef chicken, tsaka pancit canton. Hindi na tayo maubusan. Wala paglagyan. <laughs> Ayan, oh. Kasalo pak, mabilis lang ito maubos. Eh. Ayan. Ito na lang muna yan.